Yo, update lang mga kuya man. Time check man.
Gano'ng kalayo yung
eleven twenty-one.
eleven twenty-one, no. Bumiyahe kami nito. Andito kami sa ano, Santa Cruz naman.
Santa Cruz, Uno Fuel, number one.
Yun, no, Uno Fuel, number one. Putang ina. Putang ina, okay lang gabi. Biglang umulan man. Sabi ngayon, hindi namin alam kung saan pupunta, anong direction. Dapat doon kami sa ano eh, ano man? Dumelis Campgrounds. Yun sana, putang ina.
Kaso umuulan.
May dalawa kasing nakamotor kami ni Boss G tsaka ni Kuya Johnny. Ngayon, hindi malaman kung tang ina kung saan ba talaga. Baka daw pagputok ng araw tsaka lang makahanap eh. Pero malalaman. Medyo okay din yung trip na ganito, yung hindi mo din alam yung pupuntahan. Pero medyo delikado. <laughs> Pero at least safe na yung pagkain namin tsaka mga alak. Wala nga lang pupuntahan. Ang ending talaga nito, Riverview na lang. Ba? <laughs> Babalik, babalik na lang.
Sun City pare, para medyo maganda.
May slide.
Hindi, gagi yung likod kasi nun may ano eh, nabagsakan ng airplane, di ba? <laughs>
Oo nga, mano!
Okay, man.
Ano pinamimili natin? Dumi, Dumi, Dumelis, Panina, Ano pa?
Dumelis, Panina.
At Panina.
Yung ano, yung sa Kalawan na ano.
Sa Kalawan na.
Sa Camp Silva.
Camp Silva.
Yes, man. Yun, yun.
Uh, hindi na kasama yung hot spring nga pala, no?
Yung hot spring yun, yun yung hot spring, man.
Ayun yun.
Yung sa Camp Silva.
Yun, di ba? Ganon kami, ganon kami kayaman, man. Ang dami namin choices.
Daming options.
Yo, hi guys.
Better to have options.
Magandang gabi. Dapat sana hindi na kami magbibideo kasi gabi na, wala na, hindi na masyado maliwanag. Eh dahil nga na-stack up kami dito dahil sa ulan, hindi pa rin namin alam kung saan kami pupunta. Kaya ayun.
Pare, shoutout sa'yo.
Yeah.
Ina mo.
Boss G.
Check it, check out nyo yung tapsihan niya, putang ina.
Yes. Maraming salamat nga pala sa sponsor ko, no? Kalawakan.
As, as usual.
Yes, ay, maraming salamat, Sir Drell. Ayun, update namin kayo mamaya kung ano mangyayari sa trip namin. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Si ano naman, Sir Mau.
Na lang later.
Grabe ka naman, Sir Mau. Shoutout kay Ami Pino in the house to be.
Yo, happy anniversary, Sa Pino.
Happy anniversary!
One year peps!
Woo! Bumili kayo ng kape, hindi kayo makakatulog. Sobrang lakas.
Kape Pino, kape ng sambayang Pilipino.
Tsaka
Pasta Bucci! Ang duching walang bucci.
Pasta Ducci made with love.
Oh, bakit ba? Huwag niyo i-endorse yung Franchitos na yan.
Kaya nga.
Bumili kayo sa
Franchitos!
Yung french fries niya, alam ko.
Yung panghugas nila galing kanal, ew.
Ang lambot ng french fries.
Suportahan lang tayo, man. Ah, sa kanan ko, Franchitos nga pala, puta na.
Oh,
Sa may Dangnia Road, shout out.
Bawal i-promote.
Ting, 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 ting. Di ko maintindihan.
Shut up!
Ayun na pala yung mga, mga ano natin, mga navigators.
Tour guide. Searching for the one.
Searching for the one lang, kuya man. Because you left.
Yes,
Searching for the one that got away.
Uh, because you left.
Dyan, oh.
Sabi.
Akala mo mahal pa kita. Hindi na.
Oh! Pare, kaya mo sabihin niya, pare.
Ay, alam mo kung bakit minumura ni Kier? Kaya, ayaw, kaya minumura ni Kier. Ayaw niya na mahalin.
Oh, dami mong alam.
Tama mo siya sama sa vlog niya.
Walang blip-blip.
Saan yan? Saan yan? Saan yan, man?
Punta Cielo de Fuego, man.
So, bali kasi yung kailangan namin mahanap, yung may cottage, yung kubo, gano'n.
Especially sa maulan.
Kasi Dala lang namin tent tsaka hammock. Eh, yung pwedeng matulog na lang kami dito sa van.
Walang pagkain.
<laughs>
O tara, kalabebang.
Sino yun? Sino yun?
Intro ko din sa bukid. So may ano lang, Palaw.
Yun ang bagong
Ah, boto ka ba daw para kay Budang?
Payag ako doon.
Si Bebang, Love Budang. Si Be... Si Bedang.
Si Bedang.
<laughs> Hashtag Bedang.
Bubang, boy! Bubang!
Bubang. Ah,
Parang bubita eh.
Haba no.
Bubang and Bupay in
Ah, tangina mo. Ano na naman masasabi mo na kasama ka sa trip na F D G?
Wala naman, nagugutom na ako ang tagal.
at,
Malayo yun sa
Ah, ba medyo ano dyan? Positive na feedback.
Um, it's so overwhelming.
Yeah.
Like, I didn't, you know,
Eto,
Crazy.
Like, it's so, oh.
Crazy ka pala, man.
Akala ko, ayaw talaga nila ako kasama kasi, you know, I'm just, oh. But anyway, I'm here. Kaya ako nandito is because
Yeah, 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 yeah,
Ito nga po yung
I am working with Pasaducci. Isa po akong assistant.
Yes, putang ina, parang lima yung branch ah.
Ako po yung branch manager sa Walter Mart.
Ah, tama.
Tara, let's go. Let's get it.
Saan na, saan na, saan na?
Doon, diretso. Doon, na, doon tayo. So guys, ito ang update.
Yeah, yeah, yeah. Yeah,
Diretso pa din kami sa Cavinti. Doon na kami maghahanap. Bahala na kung anong mangyari.
Yeah!
It's a fucking trip, mate!
Yeah!
Yes, let's go!
So ayun, pupunta tayo ngayon sa ano, sa nakakatakot na spot. Dahil nga naghahanap tayo ng lugar kung saan tayo magkakamping. So ito na ngayon guys, samahan niyo kami. Para kasing may lalabas na multo.
Wala, nakatali ba? Putang ina. Hindi kasi,
Hindi mo safe naman.
hindi kasi malaman kung bukas yung may-ari.
Ang problema niya, baka tulog na may-ari pero susubukan pa rin natin guys. Mga kuya man, samahan niyo kami.
Hindi namin malaman kung bukas yung may-ari o gusto po magpa-walk-in <laughs> o bawal eh.
Dito ba?
Dead end na pala to eh. Boy, baka may usa lalo.
Baka madali tayo dyan.
Oo nga man.
Saan daw ba?
Eh di, eh di dapat pinasok na natin yung motor. Ako, takot ako sa aso.
Ayun yung bahay.
Mga ganyan yung sa mga horror movie na makikita nyo.
Hindi kita sa camera eh, pero puta yan yun eh.
Na-blink-blink yung ilaw, eh yung biglang may lalabas na ano eh.
Ma'am, tsaka yung ayos ng bahay. Medyo parang conjuring eh. <laughs> Putang ina. Eh, eto yung mga trip na putang ina talaga. Kaya guys, don't try this at home. Try this outside.
Tao po.
May tao pa dyan.
Parang, Oo nga.
Alas dose na kasi. Ayun.
Tao po.
Sarado ba?
May dala daw ita kayo paglabas eh.
Man, ano ng lugar to?
Tao po.
Ka ano, Caliraya.
Caliraya.
Anong resort ba yung hinahanap natin?
Soliviento.
Ito yon. Dito.
Dito eh, nakalagay dun sa may sign eh.
Ayun yung sign niyan kanina eh. Oo.
Tao po.
Kaso ang problema, mukhang tulog na ang mga tao eh.
Ano yung camping site?
Oo nga man, baka hindi na nagpapaano eh.
Camping site siya.
Oo, ganun. May number kaso wala nga tayong pantawag kasi.
Crazy.
Load muna sa GCash.
Ayun, testing mo boy.
Tao po.
Hindi, kanina tina- tinawagan boy.
Tinawagan?
Pinatay.
Eh, eh baka nga hindi na nag-aano.
Baka hindi na nagpapa-in boy. Paano yan? So,
Crazy, crazy trip na talaga itong nangyayari sa atin.
putang ina ba naman, hindi pinlala ko saan pupunta.
Tao po.
Kaya mga kuya man, huwag niyo itatry itong mga ganitong trip kasi mahirap <laughs> talaga. Kanina pa namin hindi alam kung saan pupunta.
Ano kaya yun? May ilaw doon.
Crazy adventure.
Ito nga, mamaya, tagain na lang kami bigla dito.
Tao po.
<laughs> Puking ina nyo, sabi na sarado eh. Sabi daw eh.
Tao po.
Lumakas ang boses si pare, teka. Ay, ay, ay.
Gandang,
Tay, magandang gabi po. Dito po ba yung Salviento?
saan po kabila tayo?
Ayun, maraming salamat po, Tay.
Ano daw, ano daw? Ano sa, ano ga- sabi?
Hindi ko rin maintindihan pero mukhang ituturo niya yung daan.
Sa kabila daw.
Ah!
Turo, tuturo niya daw yung daan.
Yun.
Nagkaroon ng pag-asa mga kuya man, tutuloy natin itong trip na to.
Salamat sa'yo. Salamat, salamat. Crazy.
Crazy.
<laughs> Ha?
Tayo.
Dito lang tayo?
Oh, kasi may lalabas na tao na dito eh.
Hindi, may aso kasi eh.
Ah, okay.
Huwag kayo, huwag kayo magpanic, pare.
Takot ako sa aso, pare.
Tay, saan po ba yung Salviento?
Kakanan po.
Pwede po kayo.
Opo.
Opo, salamat po, Tay.
Ano pa po? Cabuyao.
Anong, ano nyo?
Magka, ano po sana eh, magka-camping sana sir. Camping. Opo. Bukas pa po ba, sir?
Ay, pwede naman. Tay, salamat po, Tay.
Tay, maraming salamat po.
Ay, maraming
Tay, maraming
Pasensya na po.
salamat.
salamat po. Pasensya na po sa abala.
Pasensya na po. Ayoko ng aso ko.
Dito, sir, may dala po kaming van, sir.
Pag mga gantong may asohan man, hahanap ko lang na matabang tao, tapos hahawakan mo.
Yung aking
Oh, ano yun? Tae? Shit.
Ha?
kabayo nga.
Ang kabayo.
Oh, oo nga.
Aba.
Hey, hey, ilawan mo.
Nakakatakot.
Hindi ko makita.
Ila, yung babaan mo, boy. Yung tatapakan natin.
Uh,
<laughs> Hindi ko makita.
Parehas tayong bulag, tayo pa nagsama.
Ito, ah. Misteryo. Ang ganda, boy.
Ah, ah, putik nga lang, man.
Okay na yan. At least hindi siya ganun kadulas.
Tanga, wala din tayong bubong.
Ay, oo. Ako meron.
Ayan, dyan sa ano, mga puno dun sa loob.
Hindi na masyado kita pero meron bangka dito. Tapos eto na ilawa.
Baba kayo dito.
Hindi ko narinig na tumatawag eh.
Sa may dulo, tapos kakanan.
Anong pangalan?
Ano yan?
Soliviento po ba ito?
Soliviento.
Ang Soliviento yung kabila.
Ah, Soliviento.
Ito po.
Pwede din, tanong nyo magkano.
Ito, ito sa akin kasi Punta Cielo eh.
Punta Cielo.
Punta Cielo. Pala ang pangalan.
Ah, Punta, Punta Cielo?
Ah, katabi ng lawa na ito mismo eh.
Yes.
Boy, ito.
K two.
K two.
Eto, three H na to sa entrance. Kasama to.
three H per head. Entrance natin, pwede natin gamitin to.
Oo.
Itong area na to. Tapos doon tayo pwedeng mag-camping.
bahay.
Yung bahay, two K.
two K yung isang kwarto.
Nasaan yung ano?
Yan.
Saan tayo magka-camp?
Dito, sa side na to.
Eh, sa Gedli man.
Dito.
Oh, ang ganda naman ng ano, ano. Ng view.
Maganda.
Safe mo, okay naman siya para sa akin. Wala nga lang akong pera.
Safe na to.
Ano?
Kasi umuulan sa gabi.
Opo.
Minsan dire-diretso.
Opo.
Kahit ano man ang panahon mo.
Ah, sa gabi lang ho ang maulan.
Kahit sa araw.
Ah, sa araw.
Kaya ang lamig. Minsan maghapong umuulan.
Hello, G.
Eh, papasukin na kaya yung sakit eh.
Pasok natin sa sakyan. No?
Parang ganito rin yung cottage ko doon. Pero hindi ganito alam.
H three na lang naman.
two K kasama yung bahay.
Hindi. Ito, L-rib to kasama sa entrance, boy. Ito, another two K.
Uh, Mga kuya man, safe na safe yung nakita natin na spot. Eh di yun. Ito na yung gagawin namin. Bali sana maka-discount kami kay kuya. Nang kahit hanggang Wednesday kami dito. Kasi Tuesday na ngayon eh, no? Tama ba?
Oo, alas dose na.
Tuesday ngayon.
Pasado eh.
Bali, ayun. Ano, ang pangalan na ito, Camp Cielo.
Punto Cielo.
Punto Cielo, Punto Cielo. Dito sa Caliraya. Ito yung spot Namin.
safe siya. Isa na naman to sa mga episodes na magkakamping ng hindi handa.
Yan.
Yan.
Mahilig kami sa mga ganung bagay.
Oo.
Yung mga hindi namin alam yung mga mangyayari. Pero syempre,
Uh, as long as kasama tropa, yun talaga.
Mm, it's a mystery.
Hindi, hindi ko nadadamang parang kulang ako.
Sarap na ito. Mamaya, antayin nyo kami. Magagayat kami. Magluluto Set up muna kami.
Set up kami.
So ayan, kita-kits tayo mamaya. Kausapin muna namin si Kuyang caretaker.
Dito na lang ako magkakamp pala pag ganito ko.
Yan, pwede, boy.
House may tarp, no? Di na, dito na lang.
<laughs> Ibabalandra mo na dyan.
Hindi, kumbaga bukas na lang tayo mag-set up ng gano'n para may chill spot tayo.
Ayun, yun, yun. Sana, wag umulan.
Yung mga itsura.
<laughs> Oo nga, no. Old school, ano, lampungan ah. Ah, yes.
Parang yung mga title yan, no? Ano, dib, ano, gata sa dibdib ng kaaway.
Anong title, boy?
Gata sa dibdib ng kaaway.
Inang title sino bida?
Parang malapot ah.
Sinong bida doon?
Kaya pinag-iisipan namin kung kukunin namin to.
Pag mga dalawang araw kaya.
Kasi kung twenty-four hours kuya, twelve, di twelve din po kami ng gabi bukas niya.
Hmm.
Pwede po
P- pwede po kaya ba ano, mga kahit before lunch, gano'n?
Nang kinabukasan
Opo.
Opo.
Pwede rin.
Pwede naman
po kaya ang dagdag namin
doon? Kahit yung kalahati na lang uli nung ano.
Baka pwedeng ano, kahit one fourth na lang.
One fourth.
five hundred.
Ano pag-usapan?
two five, no? No, pare.
Pwede, oo. Kasi half day naman na yun eh.
Pwede.
Weekdays naman pati, kuya.
Oo, sige.
Lunes naman, Lunes.
Ano ko sa Pansol eh.
Grabe yun.
Talagang hinanap namin itong lugar niyo, kuya. Kanina pa po kami paikot-ikot eh.
Saan kayo nag- nagtanong kayo sa labas?
Ah, hindi na po, pumasok na kami.
Natakot kami, kuya.
Na ganun-ganun po. Parang may lalabas na multo eh, kuya.
Wala.
Kaya magpapark
Dami yun. Balsa kuya, ano yun, nire-rent din.
Oo. Pero pwede rin kayo tumambay doon. two five, two five yun maghapon.
Doon tayo mag-inom.
Balsa.
Pwede rin. May...
Pwede tambayan yun.
Basta nagrenta sa akin, pinatatambayan ko na.
Yes!
Yes, ay!
Po, Kuya Sir Man. Sino kaya si Atang? <laughs> Masyado sa pangalan.
<laughs>
Happy birthday, Atang!
Para Atang ye.
Kulang na lang ng ye eh.
<laughs> Yeah! Yeah! Ayun na, nagpapark na sila, guys.
dito, guys. Spot dito.
Tingnan natin yan, guys.
Tara mga Kuya Manser.
Tara, kayo Kuya Monster.
May gantong spot dito.
Yes, ay. Dito ka talaga pupunta pag pukin ka.
Dito mo makikita sarili mo pag hindi mo makita.
Uy, gogs, di man!
Gagi man, may ganito
man. Puta, naman, oh. Pwede kaya si Renzi dyan?
Ha? Kaya, kaya na ito si pare.
Safe na safe to, man. Testingan mo nga, man.
Mga kuya man, habang nagmo-moment ka, ganyan-ganyan ka lang, sa base, yosi-yosi ka lang.
Ikaw na pala.
Naiisip mong hindi ka na pala niya mahal.
Safe na safe.
Kuya man, naka-jackpot tayo na spot sa Caliraya. Spatan nyo to, Punta Shelo. Tang ina, ang bait ng may-ari, sobra. Grabe siya, man. Tang ina, no.
Spot yan pag babomba ka.
Ano? O, Johnny, kaya dyan eh.
<laughs>
Isang mabilisan lang.
Tara, baliktad na.
Yeah.
Baliktari po.
Sakto na yan, dito na kami sa pupuntahan namin. Putang ina nyo, mga tanga.
Tang ina, shout out. Putang ina mo. Tro mo.
Shoutout nga pala sa nanay ko, sabi ko, panso lang. <laughs> Dito na kami sa Caliraya. Wednesday pa uwi.
Patay ka na, kuya.
Sabi ko hanggang bukas lang hapon.
Ba natin gamit.
Ya, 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 ya.
Yung gitara daw nabasag.
Ah, putang ina. Teka.
Masa sa akin yun.
Masisira pa nga lang ko.
Wait, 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 wait.
S S D na, naging bato pa.
Awit!
Ah, tayo may ganyan eh.
Yes, ay.
Man, eh.
Sa akin yata yun eh.
Pare, fishing rod mo.
Siyempre, ma.
<laughs> Talaga, mumimingot si pare.
Ah, wala na pala si kuya.
Boy, sabihin mo yellow, boy.
Kano magkano ang bagal?
Yellow.
five H.
Sagad na sagad, man.
Kasi may tawad pang five H yung cottage. Hanggang parang hanggang Wednesday pa.
Hanggang Wednesday na tayo dito.
Oo, Tuesday na ah.
Aksi na lang Aksi, aksi na lang bukas.
Tuesday na ah. Oh.
Hi guys, it's so cold in here.
Sa laula, naiwan yung mga gamit nila tapos sa akin ipapasalo.
Yan. Grabe ka.
Tapos, unang inuna yung gin, no?
Postura natin ito ng magandang inuman. Kasama ko, ang tropa ko. Broken to, putang ina. Ubus lahat dito. <laughs> Kaya mo sabihin, di mo na siya mahal.
Hindi eh.
Oh, ba kasi?
Mahal ko pa.
Oh!
Bali lang yung babayaran namin, kuya. No?
Okay, kuya.
Yun pala eh.
Sige, payag
Kunin natin lahat yun, no?
G!
Pare, kunin mo na yung lawa.
Pwede pang
Sabihin mo, G, kuya. Kuya, sabihin mo, G.
Bukas na yung G ko.
Do it yan, G.
four sixty na.
Ulit!
Oh. Kung magkano tayo? Charge three on, boy.
Yun.
Okay na, ay dito na.
Okay na,
Okay na doon sa puno.
Malaman bukas, kuya, mahirap na mag-set up.
Bukas na lang kayo magduduyan-duyan siguro.
Oo, pwede mo kayo mag-set ng duyan-duyan.
G.
five K na, kuya.
Tignan magkano tayo na Kuya Kenzie?
Tig po, four, four, five.
four, five puta.
four,
five puta. four, five puta.
Isang monitor na yun.
Wala kayo.
Isang monitor na yun, kuya man.
Isang Envision na yun ah.
May fifty-five pa ako pang binalot sa ano, Wednesday, man.
Ouch. Puti ka pa.
Hanggang Wednesday.
At, hindi, at least may kwarto tayo.
Oh, No hassle, no hassle, pare.
yun na lang, yun na lang. Kasi sabi nga, lagi naman naulan.
Yeah, rain or shine, pare. Masaya tayo.
Shout out mo sa nanay mo, pare.
Shout out sa'yo, ni Mami Nimps. Bigay tayong pera pag uwi ko.
Pare, kamusta ka naman, pare?
Hindi. Ayos lang.
Safe lang, safe lang. First time, first time.
First time. Masaya.
Masaya, masaya.
Nasaan pa isang luto?
Ayos naman yung ride.
Um, unwind, unwind muna.
Yeah, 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 yeah. Huwag gusto kong salitaan mo, man.
So ayun guys, gamit natin ngayon ay three burner movement.
Ay, nagduduguan ako. May kumagat pa.
Oh. Ah, no. Basta iba yan. Nasa nga ka.
Oh, pinsan. Regle ng negra.
Wala naman ako maramdaman eh.
Oh, pare, ganun ka na talaga.
Ano to? Puta
Grabe man, Batman ka naman.
So ayun guys, ito na ginagawa natin ngayon. Magluluto tayo ng adobo, talong, at ito na nga, nagsasaing tayo. May dala na kami sinaing pero mas okay na mas madami, di ba? So ayun, nandito si Chef Johnny, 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 Johnny.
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 At si Chef Mariah Irish Ruloda.
Tama buo ng pangalan.
So ayun, vloggers muna tayo tonight. <laughs> Kasama ang mga happy guys! Yes, I! Mga kuya man, sir! Pwede mo ba sabihin sa amin ano ginagawa mo ngayon, Irish?
Pagsasama-samahin mo lang, kung bobo ka, hindi ka marunong magluto.
Yo! Talaga! Ang galing! Gamit natin ay ang three burner movement para sa mas mabilis na galawan. Alright!
Ang dami palang sibuyas din.
Eh.
Oo.
Dalawa daw.
Ang dami nga niya. Lasang Arabo yata yun ha.
Bakit naman? Wala namang garamasala.
Ah, wala bang ganun? <laughs> Bakit? Ba't ka ba nandyan dyan?
Hindi ko nga alam eh. Biglang pagtingin ko nakaganyan na siya. So, upuan ko.
Skin side down mga kuya man.
Yes.
Man, interviewin kita. Ano masasabi mo sa spot natin? Bili, isang ano lang, break lang.
Smart.
Oh naman, sobrang ano, cool and calm.
Sabi ka naman ng ano, ano ng feeling mo, ito yung nakuha natin spot. Ibabilis lang.
Gagi, ganda man. Promise.
Ano eh.
Gagi.
Tangina mo.
Suabe man.
Ito naman, man.
Suabe man. Tayo, hindi expected. Ganda.
Yung hindi swabe, anong ano? Ikaw kuya isda.
Safe lang.
Tanggalin mo dyan yan, love. Tapos hatiin mo yung adobo. I'm gonna hati. Hingi din plate.
Yan na mga man.
two A M F T.
Ah, two A M ba?
two A M na guys.
Ate Josie!
Sarap
For the food.
Mga boss Jeep.
Pray for the food daw.
Menu namin guys, ano, hotdog, Shanghai, talong, ano to, adobo, Tsaka
Adobo.
Sisig tofu.
Sisig tofu, tsaka ano, Toasted rice, with vinegar oil.
Adobo. And boiled egg.
Tayo, tabi tayo. Kuya man, dito.
Boiled egg.
Vinegar oil.
Ano sa'yo?
With Kuya
Itadakimasu!
Yes! Yes! Yo, kakatapos lang magkainan, no, kainan na. <laughs> Ayusin natin tayo na mamaya, tatagay na tayo. Tabi tugtugan naman. Agree ka ba dyan, man?
Yes, man. Ha?
Agree ka ba dyan?
Oo, agree ako.
Man, dun sa may ano, sarap mag-moment doon pag may atoys ka. May, may bench. May bench doon, may bench. Na romantic.
May bench tapos katabi mo yung beach. Ay.
<laughs> Eh, entry pa eh. <laughs>